Isang bata sa Palawan nadugo ang mata dahil sa pagbabad sa cellphone. Bukod sa panlalabo ng mga mata at pagsakit ng ulo, posible na rin bang maging madugo ang mga mata dahil sa sobrang paggamit ng gadgets? Ganyan daw ang nangyari sa isang 5 taong gulang na bata sa Puerto Princesa, Palawan. Totoo nga ba ito? Alamin. Isang bata sa Palawan ang katakatakang nagdugo ang kaliwang mata. At sa unang tingin ay maaaring aakalain na sadya itong tinamaan dahil sa tindi ng sinapit nito. Pero para sa kanyang ina na si Jessa, ito ay dahil sa labis na paggamit ng cellphone ng kanyang anak kung saan nagagalit pa daw kapag hindi napagbigyan. Dahil dito, kaya't pinagbawalan muna ni Jessa ang kanyang anak na gumamit ng cellphone upang pagpahingay nito. Ngunit sa halip na gumaling, nilagnat pa ito at namaga pa ang mga mata. Dahil dito ay pina-check up na nito ang kanyang anak at doon na nalaman na meron na pala itong dengue at ang pagdurugo ng mata ay kumpirmado na isa pala sa mga sintomas ng nasabing sakit mula sa lamok. Samantala, pagdating naman sa labis na paggamit ng gadgets ng mga bata, sinabi ng mga eksperto na dapat ay limitahan ng mga magulang ang screen time ng kanilang mga anak at magsagawa na lang ng ibang activities. Nilinaw rin ng eye specialist na ang paggamit ng cellphone ay hindi maaring magdulot ng pagdurugo ng mga mata at mabuting maghanap na lang ng ibang pagkakaabalahan ang mga bata. Gayunpaman, nasa maayos na kalagayan na ang bata at ginagamot na ang mga mata nito. Ikaw, gaano kahaba ang iyong screen time? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.